Late na nga pala ako nakarating sa Aloha Cafe. Nako, kanina pa dito nag-aantay yung kadate ko. Sana hindi magalit sa akin yung kadate ko ngayon.
Ang tagal mo, BooBooBear. Gutom na ako.
Huwag ka na magalit, BooBooBear. Bibigyan na lang kita. May bibigay ako sa'yo. Eto nga pala ibibigay ko yung Bloom and Brew Bundle. At ito ang gift ko kay BooBooBear para di na siya magalit sa akin. Tsaka favorite coffee niya dito with flowers. Oh, ito na, BooBooBear, oh. Huwag ka na magalit. Ayan yung regalo ko sa'yo. Pagkabigay ko nga sa kanya, sobrang kinilig si BooBooBear. For only three hundred ninety-nine pesos lang yan, meron ka ng pang-gift sa kadate mo na siguradong magugustuhan niya. Dito nga pala kami nag-date ni BooBooBear sa Aloha Cafe kasi super sarap ng foods and drinks nila dito. Kaya babalik-balikan mo talaga, quality and affordable ang menu nila. At saka cozy and malinis ang place nila at magdala kayo ng jacket kasi sobrang lamig dito sa Aloha Cafe. Perfect nga dito mag-date dahil sa design ng kanilang coffee shop na pang Valentine's Day. Mag-message lang kayo sa I G or F B page nila sa mga gusto mag-order ng flowers with coffee or bouquet flowers. Available yan sa kanila. By the way, nag-order nga pala ako ng kakainin namin ni BooBooBear. Nag-order nga pala ako ng Love Supreme Bundle. May chicken wings with fries at Java rice and isang pasta. May sandwiches din sila at Valentine's drinks. At syempre, ang flower para kay BooBooBear. Pero mamaya na natin ibibigay yon, food trip muna tayo. Syempre, nag-order kami ni BooBooBear ng mga love bundle nila kasi magva-Valentine's Day na. At grabe, special dito guys kasi may nagva-violin. Perfect sa mga magka-partner, family and friends. Nagkakasiyahan nga pala kami dito ni BooBooBear kaya pinahiran ko siya ng sauce sa ilong. Mukhang natuwa naman siya, oh. Kaya papahiran niya rin ako ng sauce sa mukha. Teka lang, bakit parang iba yun? Tama na nga ang kulitan, niyaya ko na nga pala dito si BooBooBear na kumain, no? Susubuan ko sana siya kaso kinuha niya yung tinidor eh. Una nga namin titikman itong sandwich ng Love Supreme Bundle. Cheers! Tinikman na rin pala ni BooBooBear itong fries, mukhang nagustuhan niya, oh. Tapos yung sandwich, sinawsaw niya muna sa sauce bago niya kainin. Meron din pala sila ditong Java rice at tinikman na rin ni BooBooBear.
Sarap!
Mukhang nag-e-enjoy naman dito si BooBooBear, no? Pati nga yung pasta, eh tinikman niya na rin, no? Siyempre ako, mag-E F T na rin ako dito. Okay na okay nga dito guys, talagang babalikan ko talaga. Kasi quality and affordable ang mga nasa menu nila. Malinamnam nga pala yung kanilang chicken wings dito, kaya ipapatikim ko kay BooBooBear para matikman niya rin tong chicken wings na kinakain ko at mukhang natuwa naman siya. Pagkalapag ko nga sa chicken wings, mukhang susubuan niya rin ako dito. Ang sweet naman. Loloko. Nga pala, itong kanilang bundle may kasamang dalawang Valentine's drinks. Nag-order nga pala ako dito ng kanilang Aloha Big Breakfast. Grabe sa laki ng serving. Umorder na rin pala ako dito ng kanilang special fried noodles. At syempre, para kay BooBooBear, nag-order na rin pala ako dito ng blueberry croffle at ng blueberry cheesecake. Ang una nga pala tinikman dito ni BooBooBear, yung blueberry croffle ng Aloha Cafe. Okay to guys, talagang nagustuhan to ni BooBooBear eh. Talagang hindi niya tinigilan.
Siyempre ako magfo-food trip na rin pala ako dito. Medyo nahihirapan nga pala ako sa chopstick, no? Kaya kumuha na pala ako dito ng tinidor. Huwag ka na kasi magpasikat, ayan tuloy napapahiya ka. Bale, ito nga pala yung kanilang special fried noodles, no? Okay rin to ha, masarap din. Tapos may toppings pala siya na fried siomai. Titikman na rin pala namin yung kanilang Aloha Big Breakfast. Grabe sa serving. Okay rin tong kanilang longganisa. Tapos meron na rin palang salad na kasama. Merong pipino, lettuce, tsaka kamatis. Meron din ditong fried egg na sunny side up. Siyempre ako, di rin ako magpapahuli dyan, no? Titikman ko rin yan. Okay yung mga pagkain nila dito guys, quality at affordable. Siyempre, kailangan natin magpakasweet dito, no? Sinubukan ko nga pala dito si BooBooBear ng kanilang waffle. Ah, talagang kinilig siya dito, no? Kaya susubukan niya rin pala ako dito ng waffle. Grabe naman, nakakatuwa naman. Ayan na naman eh. Siyempre, tinikman na rin pala ni BooBooBear yung kanilang super balanced na blueberry cheesecake. Nga pala guys, kung may kadate kayo ngayong February fourteen eh, dalhin nyo na dito yung kadate nyo sa may Aloha Cafe. Open sila daily from eleven A M to eleven P M. At special days sa February thirteen, fourteen at fifteen. May romantic violin pa para sa inyong mag-couple. Ang ganda mag-date dito, no? Dito lang yan sa six Camia Street, Zone one North Signal Village, Taguig City. Landmark lang neto, Along Pag-asa Market, near seven eleven Pag-asa, Barangay Katuparan. Nasa search naman siya sa Google Map para mapuntahan nyo agad. Nga pala, chinecheck ko nga pala yung bulaklak na ibibigay ko kay BooBooBear. Buti na lang busy siya at di siya nakatingin sa akin. Ito na yung pagkakataon ko na sorpresahin siya, kaya kinuha ko na nga pala yung in-order ko na bulaklak dito, no? By the way guys, kasama nga pala to sa may Love Supreme Bundle. May kasama nga pala siyang flowers. Kaya ngayong nalalapit na araw ng mga puso, eh dalhin nyo dito yung loved ones nyo. Siguradong kikiligin at matutuwa. Tulad na lang ni BooBooBear, na talagang abot tenga ang ngiti niya. Naglulumpasay pa sa saya. <laughs> Kaya ano pang hinihintay nyo? Dalhin nyo na ang mga loved ones, family at friends dito. For sure, mag-e-enjoy kayo dito. Kasi nandito na lahat sa Aloha Cafe. Sulit ang date namin dito at nag-enjoy kami. Teka, teka, wait mo ako, BooBooBear.
Uh, good evening, sir. Good evening po, ma'am. Ma'am, tanong lang po, bakit paba, ano, pabalik-balik po kayo dito sa may Aloha Cafe?
Ah, kasi dito po yung ah, affordable tsaka accessible sa amin na place para kumain po ng mga ganitong quality foods.
Okay, thank you po.